Natin, ito-chop natin masate. Cute, cute masate. Good morning masate. Yan, maaliwalas na po yan masate. Yung mga talong natin dyan, oh. Binunot na po natin masate. Bagi clearing na natin, mga ilan-ilan na lang yung natitira para sa panggamit natin dito sa ano natin, sa bahay. Bali yung plot natin, tatlong plot ito. At saka doon, tapos na po yan, tatlo. Tuwing umaga lang masate yung ginagawa natin dito. Ganda yung panahon masate. Kaya tinimprano natin punta dito kasi baka mamaya masyadong mainit. Lalo na mga ano na, mga alas 7, alas 8, mainit na dito masate. Kaya temprano tayo napunta dito, mga alas 5 pa lang. Pag sikat pala ng araw, nandito na tayo. Nag-prepare na tayo dito masate. At saka yung mga ano natin dito, trabahoin natin dito. Ito yung mga lahat ng mga ano natin dito, lagyan natin ng compost. Tapos ito masate, yung gagawin natin dito, wala kasi tayong chop. Yung machine kasi natin nandoon pa sa bodega. Hindi natin pwede dalhin dito or ito naman dalhin doon. Kaya yung gagawin natin dito masate, mano-mano lang yung gagawin natin dito. I-chop natin to para siya madaling mabulok. Tapos i-prepare muna natin, itabi muna natin yan. Kaya baga sa ano, for ready na for i-spread natin, bulok na siya. Di pwede na natin sa atin ano, ilagay na naman sa ano natin, sa mga plat natin dito. Ganun lang yung sistema natin dito masate sa ano natin dito sa rooftop. Tapos ito, yung compost natin masate, chicken dung. Tapos yun sa ilalim, mga ano na yan masate, mga 5 sako ito. Balik ko na ito masate, chicken dung at saka yung sa bunot natin, sinachop natin. Ito pang spread natin masate. Yung mga compost na dyan masate, pwede na natin yan. Yung nabubulok natin, pwede na natin i-spread. Yan, pwede na natin yan i-gamitin. At saka yung mga ibang hindi pa nabubulok masate, yung mga damo natin, itinapon natin dyan, pabayaan muna natin dyan. Yan muna gagawin natin ngayon masate. Impukin na natin masate yung mga damo natin dito para dito na ito i-chop.
Dali lang sana ito, masate, kung doon sa bodega natin kay may machine. Ayan. Masate, oh, kabundok na. Kabundok na yung ano natin. Ito chop natin, masate. Natin.
Ito yung mga sa atin, yung talong natin, no? Malaki yung mga puno. Grabe.
Few moments later.
Tingnan nyo mga sate, wala na, di ba? Ito naman sate. Na-chop na natin, di ba? Maganda na yung ano. Hindi na kabundok naman sate. Yan. Hintayin naman natin to mabulok. Thank you, thank you. Tapos mga sate, oh. Grabe to kanina. Ngayon, ayos na. Grabe yung pawis natin mga sate. Tagaktak talaga yung pawis natin. Harvestin muna tayong pipino mga sate. Kahapon hindi nag-harvest tayo, ang araw harvestin na mga sate. Nabenta na po natin yung nung unang ano, kahapon nabenta natin yung ano, kinuha na yung pipino. Tapos ngayon mga sate, may harvestin naman. Ayun lang at hindi masate yung ano natin dito sa rooftop. Okay, ito yung ginansya natin masate. Pagtapos natin chop, harvest tayo sa ginansya natin. Sa <laughs> uy. Pwede hindi na natin diligan masate. Cute, cute masate. Ito. Okay. Ang ganda. Dami yung nabenta natin kahapon masate. 12 kilos. Ganda na eh. Ayos na yung masate. Kung hinarvest natin lahat, wow, malaki. Saan yung iba dito ha? Oh, wala dito ha. Wala, doon sa kabila.
Kalimutan ko naman sa atin kung mga ilang harvest na ito. Binibigyan lang tayo ng ano, blessing ng Panginoon. Bunga palagi. Kaya harvestin natin masate para mapagkitaan natin. Okay. Paborito ni Mrs. to. Minsan ginagawang juice niya masate. Ay. Kung may nakatago, yung mahirap kung may nakatago. Yan, ito pa. Ayo. Ito. Dali lang silang lumaki masate. Ito oh, bukas wala na to. Laki na naman to. Yung mga alanganin to oh. Oh, ito dami oh. Dami para bukas. Oh. Bukas na siguro yung iba. Ito kasi masate, mga alanganin oh. Bali, ilang piraso to? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dami. Ito mga alanganin, no? Ito. Ito alanganin to.
Bukas na lang yan. Tulong muna yung mga ano natin, mga kailangan na harvestin talaga. Sa ate, siguro mga 5 kilo. 5 kilo masate. Okay na. Di ba? Kahapon, 12 kilos kahapon. Tapos yung kasunod masate, dami yung mga maliliit pa oh. Mga undersize. Alam ko naman sa ate yung ano nila dito sa ano, dito sa area namin, hindi sila gusto yung mga masyadong malaki. At least araw-araw na lang hinarvest natin masate. Ganda siguro masate ano. Pag malaki yung ano ba, dami yung pipinuhan mo. Kahit tag ano lang, tag 20 ang kilo. Tapos dami. Okay ang masate. Kaya libre na pala dito sa ano natin, rooftop. Kaso walang kasunod dito. Dapat ano masate ba, maliit lang yung gap nila. Pag ano na nito, hindi na nabunga, mayroon naman dito na bunga na naman. Bumubunga na naman. Kaya medyo malayo yung agwat. Dahil sa ano na hinihintay kasi na itong talong natin na wala na, hindi na pakinabangan masate. Kaya salamat po tayo na okay na. Ngayon, cultivation naman tayo dito. Abang-abang naman tayo masate. Yung ano natin doon sa garden natin doon sa ano, kabila. Yung mga ampalaya na may bunga na rin. Kaya thank you. Ito muna yung kaganapan masate ngayong umaga. At least naka-harvest tayo masate. Kaya maraming salamat masate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Salamat ho sa mga nasubaybayan sa mga video namin. Maraming salamat. At saka yung mga subscriber natin na nagmamahal sa atin. Thank you. Thank you so much for watching masate. Bye-bye. Ingat. Uy. Oh. Ang palay, ang pala natin, no? Yes, ayos naman sa ate. Tamil muna tayo dito sa ano natin. Okay.